Isa rin ba kayo sa mga bumibili ng sapatos na hindi matapon-tapon yung mga karton? Ito, naipon na. Pero may naisip ako. Bago ko itapon to, kasi nanghihinayang ako eh. Tapos meron tayong ano dito, frame. Lalagay natin sa frame. Bali, guguhitan natin siya ngayon. Yan. Lalagay natin sa frame. Ganun ako ka ano sa ano, mga gamit. Kamahal sa mga, pagmamahal sa mga gamit. Sayang eh. Pero kung ano kasi, ang sikip na kasi sa bahay. Alam mo yun? Nakakasikip eh. Tapos gugupitin natin ngayon. Alam mo ba, alam nyo ba mga kabayan, mga katropa, kaibigan, ngayon ko lang naranasan na magkaroon ng sapatos na mga ganito, ng mga gamit na ganito. Thank you, Lord. Nung bata ako, maalaala mo kaya. Alam mo, nung bata ako, nagkakaroon na kami ng mga bagong sapatos. Kami magkakapatid. Uh, tuwing Pasko. Tuwing Pasko. Siyempre, bibilan tayo. At thank you naman at na bibilan tayo ng mga magulang natin. At yung sapatos na yon, ayun ay uh, magiging sapatos ko, pampasok din ng eskwela. Diba? Madalang lang kayo magkaroon ng mga bagong sapatos, mga bagong gamit. Siyempre, sa hirap ng buhay, pero tinataguyod pa rin tayo ng mga magulang natin. Ayun eh, talagang uh, malaking pasasalamat natin sa kanila. At binibigay pa rin na nila yung mga kailangan natin sa abot na kanilang makakaya. Kaya pahalagahan natin kung ano mga nabibigay ng mga magulang natin. At maging inspirasyon yun para sa atin. Ito na, nagupitan natin. Alright. Then lalagay natin siya dito. Yun. O, diba? O, diba? Tapos, lalagay natin to. Salamin.
Yeah, I'm strong. I'm strong, Papa.
Ah. Does it looks good?
Hello.
Ah. Ito yung project natin, oh. Diba? Tapos, pakinabangan natin. Tapos ilalagay natin dito. Come on.
Ito yung mga sapatos natin, ilalagay natin siya dito. Isasabi siguro natin siya dito. Yung mga munti nating koleksyon. There you go.
How about fire again? There you go.
Ito yung mga munti nating koleksyon. Yung iba, bigay lang yan. Thank you, camera woman.
<laughs> I'm not camera woman. Mama got strong.
Laging piliin, maging masaya. Yan si Maynard, Maynard, ang lagi nyo makakasama. Positive lang para maabot ang pangarap. Para sa pamilya, you know, yan si Maynard, ang kasama.